Hello, magandang gabi sa inyong lahat mga katropang maglalado. Kanina ay kinuha na yung mga sisiw na nagpisa. At ito yung itsura ng ating incubator pagkatapos na masalangan. So yan. Hmm. Lilinisan natin ito maya maya. So ang gagawin natin ay tatanggalin muna natin yan, mga papel na nakasapin. At sunod ay pupunasan natin para maalis yung mga shell, mga ipot-ipot at mga balahibo na naiwan. At pupunasan ng suka. Ayan. Sasarang ko na. Yung suka po ang gagamitin natin pang disinfect. At dito naman tayo sa ating automatic swing type incubator. Ito nga pala yung mga shell ng itlog na nagpirisa. <clears throat> At ito na lang yung naiiwan. Meron pang isa na sisiw na mahina. Babalikan ito bukas. Yan yung pinakang huli na nagpisa. <clears throat> So ang ginawa ko kanina at tinutuka siya ng ibang mga malalakas na sisiw. Nilipat ko dito sa itaas ng D I Y manual incubator para hindi siya magalaw ng ibang malalakas na sisiw. <clears throat> Gunutom na po kasi kanina yung mga malalakas na sisiw. Nakakita ng sisiw na bagong labas, may dugo-dugo pa, yun ang tinutuka nila. Medyo may sugat nga yung kanyang hita. Gawa ng malalakas, gawa ng malalakas na sisiw. Tinutuka yung hita. Ayan, may dugo-dugo pa. Oh. So yan yung itsura ng aking incubator pagkatapos. Yan, may mga dugo pa. Yung dugo na yan ay galing dyan sa pinakang huling sisiw na nagpisa. Nagdugo yung kanyang pusod. So yan mga katropa. Lilinis lang tayo at uh, maya-maya ay kukwentahin natin kung magkano ba yung kinita natin dun sa sixty-two na itlog na ipinasalang. So ilang mga katropa.
Hindi ito binibenta?
Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. So ngayon ay kukwentahin naman natin kung may kinita ba tayo dun sa sixty-two itlog na ipinasalang. So ganito po yung pag-compute natin. So meron tayong sixty-two itlog, sixty-two. At fourteen doon ay walang similya o mga infertile. So ang natira lang po sa itlog na ipinasalang ay So twelve, eight, forty-eight. Ito lang po yung mga fertile. At doon po sa mga fertile eggs, forty-eight, ang nagpisa lang po ay thirty-five. So yan, thirty-five. So eight minus five ay three. four minus one ay three. So yan po ano, ang ayan, ang hindi nagpisa ay thirteen. Yung mga fertile eggs na hindi nagpisa. So ito po ay seventy-five percent, uh, seventy-three percent hatching rate. Yan po, seventy-three percent nung total na isinalang na forty-eight ay nagpisa. Naging sisiw. So ngayon, kukwentahin natin kung magkano ba yung kinita natin. So ganito mga katropa. Ang singil ko po doon sa mga nagpisa ay twenty kada isang sisiw. So kung may thirty-five times twenty, so seven hundred pesos. Tapos may charge ako na limang piso doon sa mga hindi nagpisa. Yung fourteen saka thirteen pagsasamahin natin. So fourteen plus thirteen ay di twenty-seven times five. Yan po ay five thirty-five, three, five, ten, eleven, twelve, thirteen, one hundred thirty-five pesos. So yan po. Ang lahat na presyo ng mga hindi nagpisa ay one hundred thirty-five. So pagsasamahin natin, tayo ay magsisingil ng eight hundred thirty-five pesos doon po sa lahat-lahat ng itlog na ipinasalang. So ang charge po niyan sa kuryente sa isang buwan ay three hundred pesos. Yan. Yan po ang karga niya sa kuryente. So twenty-one days po, nangangahulugan na sa thirty days, ang bawat isa, isang araw ay may ten pesos per day na budget. So twenty-one days, so times twenty-one, two hundred ten pesos po. So ibabawas natin dito sa eight hundred thirty-five minus two hundred ten, five, two, six. Yan po ang kinita natin. six hundred twenty-five pesos. Doon sa sixty-two pieces na itlog nang nagpisa ay forty, uh, thirty-five na sisiw. Yan po, meron tayong six hundred twenty-five pesos. Bayad na ang kuryente niyan, two hundred ten. So yan, maliit lang mga katropa ang kitaan dito.
Kaya sana ay sa mga susunod na pasalang ay mas marami pa ang mga itlog na ipasalang ng ating mga mga katropa na nagpapasalang sa atin.
Kahit papaano ay may mailagay sila sa araw mismo ng Kapaskuhan at meron na rin nilagyan ng ang kanilang mga mata.
Ayan. Mas maraming itlog at mas maraming mapipisa ay di mas malaki ang income. So ang capacity nga pala ng ating incubator ay mahigit dalawang daan, two hundred sixteen na piraso. Ayan, six hundred twenty-five. So yan lang mga katropa ang ating kinita. Happy farming sa lahat.